Maalon yung dagat natin ngayon mga kabida. Yun, good morning mga kabida. Nakarating na tayo dito sa ating pananisiran ngayon. Ah, pasensya na pala kahapon mga kabida dahil hindi kami nakapag-upload kahapon. Dahil hindi ako nakapalaot kahapon mga kabida. Na ano, masama yung pakiramdam ko kahapon. Tapos, yun, ngayon lang ako nakabalik. Si Kabidang Duel, bukas na yun sasama. Bernis ngayon mga kabida. Ano pala, kumusta pala kayong lahat? Yung lahat ng mga solid supporters namin dyan. Kumusta, kumusta? Shout out sa inyong lahat mga solid supporters. Shout out kay ano, Randy Mahinay. Shout out sa iyo idol. Shout out din kay Waray Vlog. Shout out. Shout out din kay Ning Romero. Shout out. Shout out din kay Ronnie Diximo. Shout out sa mga solid supporters namin dyan. Kay Manoy Nil Vlog. Shout out. Merong bago pumapasok sa amin mga kabida, yung nagko-comment na magpa-shout out. Shout out sa iyo idol Judy Driver Driver T V. Judy Driver T V. Shout out sa iyo.
At shout out din sa sis ko na nandun sa ano, Kuwait. Sis Loila, shout out sa iyo sis. Kumusta kayong lahat? Yun, mag-prepare na tayo mga kabida. Okay, mag-prepare muna ako mga kabida para makababa tayo. Dito ako sa ano, likod ng bansan. Medyo mahangin ngayon konti, maalon konti din. Pero madala to, madala, madala pa to. Okay, mag-prepare muna ako. Yun mga kabida, tapos na tayo nag-prepare. Yan, naka-ready na yung mga gamit natin. Bababa na tayo. Bago tayo baba, bababa ng mga kabida, pray muna tayo. Ilagay ko muna to. Okay. Ilagay muna to sa casing mga kabida dahil dadalhin ko to sa ilalim. Bababa na tayo.
Angkla. Sumabit sa bato. Wala may laman. Walang napakita isda. Dala tayo ng bana. Baka merong mapana natin.
Malalim. Yun mga kabida, may nakita akong lungga ng hito. Butang ko na. Ilagay ko muna itong kamera dahil mahirapan ako mag ano, magladlad ng lambat. Lambat ng hito. Yun mga kabida, niligpit ko na lang yung ano, yung lambat ng hito. Hindi lumabas yung hito mga kabida. Ang tigas ng ulo. Kahit anong dugkal natin, hindi hindi talaga maminaw.
Pana tayo ng ugbanog pa, mga kabida. Tumaan yung ulo. Nagpana naman ako, mga kabida. Ubanog pa rin. Yun mga kabida, nakapana tayo ng butiti.
Ah, grabe, sobrang laki mga kabida. Lumurot yung butiti. Lumumo. Yan mga kabida, nakapana tayo ng mulmul. Mulmul mga kabida. Lupit.
Yun mga kabida. Umakyat na ako, uuwi na ako dahil grabe, sobrang ng labo yung dagat oh. Doon ako kanina sa likod ng bansahan. Lumipat ako dito sa harapan. Dahil doon sa likod, ano, lakas na yung agos. Tapos dito, pumunta ako dito sa harapan. Ano, malabo pala. Grabe oh. Pero nakahuli pa rin tayo mga kabida. Ilagay natin sa foam yung huli ko. Ito mga kabida, nakahuli tayong ito. Hindi na, hindi na tantong ano, walang kuha. Nagkahuli pa rin tayo. Yan. Mga sampung kilo siguro ito mga kabida. Ilagay ko muna to sa foam. Yun mga kabida, malapit mapuno yung foam natin. Tapos meron pang mga isda dito sa ilalim. Yan. Yung mga isda ko. Mulmul. Ito pa, kako, nakahuli tayo ng ano, bikya. Tagutungan. Meron pa dito sa ilalim mga kabida. Uuwi na tayo dahil ano, malabo na yung dagat. Sa salamat sa Ginoo nga nakahu- nakakuha pa gyud ko ito. Lagyan natin ng yelo. Okay. Doon natin, doon na lang sa bahay na to.
Doon na to sa bahay. Tingnan natin lahat mga kabida. Uwi na tayo. Wala na tayong malilipatan dito kasi lumalabo na yung dagat. Tapos doon sa kabila lumakas na yung agos ng tubig. Yun. Dito na ako sa bahay mga kabida. Tapos na tapos na nakuha ng tinik yung ito. Tapos binabalot ko na na sa plastic para ilalako na. Hindi ko na video dahil yung <laughs> video na to naiwan sa pambot, doon sa bangka naiwan, <laughs> kinukuha pa. Ito na na. Yan. Ano mga kabida, um, merong nagkuha ng tinik, tatlong tatlong tao. Tapos ikaapat ako. Yung lahat, na, na, nabigyan ko na sila lahat mga kabida. Ito na yung lahat na tira na lang sa akin. Ilang balot? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Sampu mga kabida. Tapos yung isda natin, yung pinanaan. Ano? Ito. Isang kilo lang to. Isang kilo lang yung ibininta ko. Tapos yung mga uulamin namin mamaya. Ito na. Ito yung mga pangulam. Ibinukod ko na lang. Tapos meron pa tayong ano, butiti. Sarap to sa gata mga kabida. Tapos lagyan natin ng bukya. <laughs> Gata na may bukya. <laughs> Ano kaya ang lasa na yan mga kabida pag ginata ang butiti tapos may bukya. <laughs> Yun. Yun na lahat mga kabida yung nahuli ko. <clears throat> Malalaki pa naman yung hito mga kabida. Ano? Mga tag eighty kilo.
Tapos tagutungan isa. Larga. Ha? Ayun ang mga kabida, nilalako na ni ng ipak yung isda ko. Yung hito. Yun tagalako yun sa huli ko ng ano, mga isda. Siya ang maglalako. Yun. Dito na lang tayo hanggang sa susunod na lang. <laughs>
Kaya to tay?
Ha?